Kahit man ako kanina. Hirap ng video ko, magalaw. Joke lang. Oo. Lakas ng tubig. Sarap sanang lumangoy. May mga suso, boy. Manuso tayo. Manuso.
Ha?
Manuso ka, may mga suso. Manuso ka nga, may mga suso. Tumatawid, oh. Tinatawid nila yung sapa, guys. Oh. Santo Niño River. Ay, Santo Niño. Ano pala ito? Cayabu River. Hindi pala ito Santo Niño. Guys, pag gusto nyong maligo ng fresh water, dito lang kayo sa ano. Pumunta kayo sa ano, sa Cayabu River, Tanay Rizal.
Malakas ang tubig, oh. Walang bayad dito, guys. Pwede lang kayo maggawa-gawa dyan ng tent-tent sa gilid, oh. Mm. Walang bayad yan dito. Yun nga lang, meron doon kalabaw. Yung pinaligo ng kalabaw, ililigo nyo rin. Pag iyan ay uma-, umipot, ay eh, kasama na yun. Pero malinaw siya, guys. Oh. Medyo maputik-putik lang yung mga bato kasi kagagaling lang ng ulan at baha. Pero ang linaw, gusto ko sanang lumangoy. Kaso eh, wala akong damit. Pumasyal lang naman ako dito, napadaan lang. Ayun ang driver ko, hindi ko malaman kung anong binabalak niya. Naku po, paliguan yata yung motor namin. Mamaya sipunin. Mamaya sipunin ang aming motor. Ang init. Ang init. Ang sarap ilangoy sana. Kaso hindi ako pwede. Wala akong damit na dala. At ako'y inabot ng red tide. Katatapos lang ng baga ng ulan, kaya may red tide. Hmm, sarap talagang ano, no? Sarap magbabad. Hmm? Hmm? Kung nga lang, yung mga naliligo dito, iniiwan yung mga basura. Sayang, sinasayang yung ilog. Ayan oh, langoy. Ang lalim dyan, sarap lumangoy. Sayang, sayang, sayang. Sinasayang yung ganda ng nature. Iniiwan-iwanan lang ng mga basura, oh. Tingnan nyo. Hmm, tapos doon, oh, yung mga nagiinuman dito, iniiwanan yung mga bote ng alak, mga plastic, mga kanan mineral water. Yan ang hirap talaga sa ugaling Pinoy. Nasasayang yung ating natural na ganda ng kalikasan. Iniiwanan yung mga basura. Yun na, pinaliguan na yung aming motor. Aming kabakabayo. Na kung saan saan, ayan ang aming service. Kasi yan ang panglaban sa putik, mataas. Di basta-basta sasadsad.
Hmm, ganda. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda ng ilog. Huwag mong basahin yung short mo, boy. Push! Ayun sa taas doon, guys. Oh, dragon fruit plantation. Oh, ang lawak. Kaso madamo, hindi nila nililinis. Ang lawak sana ng plantation. Doon ba sa kabilang side? Oh, doon, doon. Kikita, ayun, ayun. Yung burol na yun, oh. Dragon fruit yan dyan. Hanggang doon sa likod. Kaya pag kayo mangungumpra ng dragon fruit, pumunta lang kayo dito sa Cayabu o Santo Niño. Sampaloc, Tanay, Rizal. Ayun pa doon sa tuktok, oh.
Puro dragon fruit yan doon. Tapos, pag kayo nainitan sa pamamakyaw, libre ligo, walang bayad. Magdala lang kayo ng sabon. Gusto nyo maghapon, magdala na rin kayo ng baon. Walang bayad ang tubig dito. Mag-swimming na kayo. Sarap sanang lumangoy, ang lamig. Yun, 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 yun. Oh, ang ganda. Yun, yun lang guys. Thank you for watching. Sana'y huwag kayong magsawa sa aking mga video. Lagi nyo pa din akong i-support. At i-support back ko naman kayo. Bye-bye guys. God bless us all and good luck sa journey natin lahat. Goodbye.
Ligo na tayo guys. Tara na. Tapos ka na? Kinudkod mo ba yung puwet mo? Kaya hindi mo kinudkod ang puwet mo. Yung itlog mo. Ah! Magpalit ka na! Dito oh. Ay, dyan! Ayan oh. May ano na yan.